Magluluto tayo ngayon ng adobong atay. Join me sa ating simplihang pamamaraan kung paano natin niluto ang ating adobong atay na ito. Yan, masarap na adobong atay. Yan, mag-start tayo sa paglagay ng mantika. Next, igisa natin ang onion, garlic at kamatis. Yan, onion. Kamatis, bay leaves na rin. Sabay na rin natin ang bay leaves. Kamatis, sabay na. Yan, atay ng manok. Mag-squeeze tayo ng konting oyster sauce. Black pepper. Vinegar. Soy sauce. Yan, konting asukal. Sarap na. Mabango. Yan, lagyan natin ng dalawang pirasong siling haba.
Ang sarap, guys. So ayan, dito na tayo mag-e-end. Natikman na natin at nakuha na natin ang saktong lasa na gusto natin. Thank you again for joining me sa aking pagluluto dito ng adobong atay na ito. Yan ang ating masarap na adobong atay. Bye-bye, God bless and